Yes, sir! <laughs> Yo, what is up mga kapangil? Welcome back. So ayun, magpapandaw na tayo. At inagahan ko na kasi baka mamaya hanggang ano, tao na yung laki ng tubig. Ayun, malaki na yung tubig mga kapangil. Mukhang mahihirapan na tayo dito. Ayan o. Uy, may nang-iilaw doon sa kabila. Ayan. Ayan. Ayan pa yung ginagawa niya doon. Ayan yung buo. Yan yung buhaya natin, oh. Tapos yan, papasok pa yung ulan. Nakaw. Uulan pa yata mga kapangil. So let's do it. Very quick. Quick, quick, quick. Yan, malalim na talaga. Oh, oh no. Yon. Hindi mabasa, hindi pwedeng mabasa itong ating ano eh. Yan, sir. Mosquito. Ito. Buhayan natin. Ito yung mga pabigat. Ayun. Wala. Wala nang laman. Wala na. Wala. Mukhang nahuli na naman tayo sa pagpapandaw. Yun oh. Wala. Ubos lahat yung pain. Mga kapangil. Wala akong maramdaman. Ayun oh, mayroong igat doon. May igat doon mga kapangil. Isa. Ayun, dalawa yata. Ito, okay na to, okay na yan. Hindi na makakawala yan at may gumagalaw pa rito. Banda rito. Mukhang malaki to ah. Ayun oh, igat din. Yun, dalawa. Dalawang igat mga kapangil oh. Yun. Yun. Yun lang mga kapangil. Yun. Pasok natin dito. Diyan muna yung takip. Yun, pasok natin dito. Kita nyo yan mga kapangil. Yun o.
Uy. Wala pa. Wala si Alod eh. Hindi magkapasok mga kapangil. Yun. Pasok din yung igat na isa. Yung pangalawang igat. Naku, malalim na. Naku, asan na? Ayun, ayun. Eh, ito. Naku, pasensya na kayo kung hindi maganda tong footage na to. Yung paulan na, oh. Yan oh. Yun. Dapat talaga dalawa kami <laughs> alod dito, mga kapangil. Ayan. Ay, pwede na to, pang prito. Yun. Pasok natin dito, siyempre. Yan, wait lang mga kapangil. Hindi ko maanuhan yung ano, pag-vlog. Mamaya, ayusin natin.
Yo, what's up? Woo! Woo! Yan, sobrang lakas ng ulan na. Buti may kubo malapit dito mga kapangil. Papaglilom muna tayo. Ano? Oh, lakas ng ulan na. Hindi na ako nakapagpandaw ng ano, pangalawang beses, ay pangatlong beses. Oh. Grabe. Oh, sili. Anghang ka ba? Maanghang. Kuha tayo mamaya. Yan, nakapagpatakas ako ng ano, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na igat mga kapangil kasi sobrang dulas. Hindi ko mahawak-hawakan. <laughs> Ito lang yung ano, huli natin ngayon. Yan, pero marami yan, marami yan mga kapangil. Marami na. Pwede na. <laughs> Yan, so yun. Hindi ko na lang kayo sa bahay kasi talagang malakas ulan. Woo!
So yun, kasama na natin si Alod mga kapangil.
Good morning mga kapangil.
Ayun, magpapandaw tayo pero low tide ngayon mga kapangil, pero napakalaki ng tubig. So, ibig sabihin napakalakas ng ulan dun sa ano, sa surong.
Oo. Hey.
Low tide na yun, low tide na low tide yan. Buti hindi naanod no, Lod.
Oo nga eh. Lakas ng agos oh.
Lakas ng agos. Buti dun natin ano, pinasok yung ano, yung kahoy.
Oo.
Yung dito lang sa umaagos nako.
Eh wala na.
Maganda ngayon, Lod.
Oh.
Magpalado mamayang hapon.
Kasi
Kasi maagos tapos sobrang labo na, ano?
oo.
Pwede yan. So papandawin lang natin mga kapangil.
Oh. Uy. Malalim ah.
Woohoo! Lamig pa.
<laughs>
Ganyan sana yung dawi, no?
Ay so, malaki yan. <laughs>
Maagos.
Malakas agos yan. Kunin mo na lang pag ganito. Yan.
Maagos. Lakas. Lakas ng current mga kapangil. Sana may huli. Nang i-cook natin. Hindi ka makakapag-cuts and cook kung walang huli.
Ay, oo. <laughs>
Ito yung pabigat natin. Gaya ko. Kunin natin mamaya yan. Ayun. Tanggal yung ano. Ay, ayan yung pamingwit oh. Akala ko tanggal. Ay, wala. Wala, daming wala. So, para hindi masayang yung oras nyo sa panonood mga kapangil, pag may huli lang, doon natin ibibideo. Okay.
Ito nga.
Yan, kakakat lang namin, may huli pala.
<laughs>
Ayan o. Isa, ito patay na to. Yan o, may isa doon. Wala, yan lang. Ito, wala na to. Marami dito, banda rito.
Marami na.
Wala, wala na, patay na to. Akin na yung itak, Lod. Talagang kailangan na ng itak to. Pinatay na yung sarili niya. Oh. Nasakal. Pwede pa. Maliit siya, oh.
Nakapa ano, patakas ako kahapon ng ano, pumawala kagabi.
Oh.
Oh, inunat yung ano oh. Oh, inunat oh.
Uy.
Malakas pala itong mga ganito no.
Malakas ah.
Sumubra. Saan natin lalagay?
Diyan na lang.
Diyan.
Diyan.
Yan oh. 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 Up. Up. Naglalaro. Oh. Uy, malaki.
Malaki.
Uy, pwede.
<laughs> Ayan.
Yan. Woohoo.
<laughs>
Thank you, Lord. Pwede, pwede na to.
Laki ah. <laughs>
Yes, sir! <laughs> Baka meron pa dyan. Oh, lakas oh. Okay, itak mo, Lon. Malakas. Sobrang lakas. Lakas pala ganito. <laughs> Mga ganitong, ano? Paano lang kung yung malabanos gila harabas ano?
Ay, malalaki.
Sobrang lakas nun.
<coughs>
Di ka na makakagalaw. Lakas pa rin, oh. Hmm? Mm. Mm. Yan, yes sir. Lagay natin dyan.
Oo.
Sige.
Kaya tatalon.
Laki ano? Bala ka na dyan.
Hindi.
<laughs> Okay, panda ulit tayo.
<laughs>
Medyo malalim dun. Sana merong marami. Uy, magalaw dyan ah. Ayun, pwede na yan.
Uy, huli na naman. <laughs>
<laughs> Pwede na yan mga kapangil oh. Meron na naman. Mm. Talagang ano.
Tak.
Gina.
Mahirap yung magtanggal ng kawil. So,
Uy, wala bas pa.
tama kaya natin. Uy, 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 akin na.
Ikaw na.
Kakawala ka pa. Anong masasabi mo dito, Lodo? Nakakuha ng bunog.
Ay, kinain ng kwan yan. Ano, igat.
Oh, oh, oh. Kinain ng igat?
Oo.
Ayan, oh.
Ganyan yung pagkwan nila eh.
Pag
Kain nila.
ng mga igat.
Oo.
Malaking igat to.
Malaki.
Talagang pinarapiraso niya. Malalim na, Lod. Diyan ka na lang. Ay, may dyan, oh.
Eh, oy, doon oh. Talagang mapunta ako.
Huwag na lang.
Ha?
Mabasa ka na eh.
Ay, oo nga pala no. Wala. <clears throat>
Kunin ko na lang, tapos ano kaya, balagbag ko dyan.
Oh, sige.
Ayan. Oh, mga kapahil. Ano, luto na, Lod?
Luto na.
Ano luto? Marami pa doon sa bahay.
Ito ah, yung masarap.
Masarap. Buti na lang hindi tayo naglatag dyan kahapon. Sa medyo maagos.
Ayo. Oo.
Kung hindi sa naglatag tayo sana tayo dyan, sobrang baka natangay na yung ano, yung eto dahil sobrang lakas ng ulan doon. So yun ang makikita natin na God is good all the time, mga kapangil, no? All the time, God is good. God is good. All the time. Tara. Uy! <laughs> Uy! Uy, may manok na naman doon, mga kapangil, oh. Oh. Okay. Ayun. Masarap pa yung ano, yung galis-galis na yan. Masarap iprito yun.
Yung
<laughs> Yung madulas sa korte niyan.
tinanggal ko na yan.
Ayan, dalawa na. Kala ko.
Oo, tinanggal ko na yung suka sa kamasin.
Ayan, hindi nga malansa talaga yan. Ano, meron na naman dyan, oh.
Uy.
Oh. Oh. <laughs> Ano naman. Kapatid niya, yung dati.
Yan na naman yan.
Ha?
Yung dati na naman yan.
Yeah, kapatid niya. Kapatid niya.
Ay, kapatid niya.
Ganyan din kulay, di ba? Ayan, dati.
Oo.
Okay, sir.
Yan. Oh.
Ang dami na. Oh, meron pa doon nahuli. Oh.
Ganyan.
<laughs> Yeah. Ayan, oh. Ayan, oh. Pinapandaw na. Pinapandaw na sa ano.
Tapos may lakad tayo bukas, mga kapangil.
Ay, oo nga pala. May lakad tayo.
Kasama natin si Lucky June. Vlogging while vlogging na to.
Yes, sir.
Ayan.
May lakad kami bukas.
Okay?
Pupunta kami ng ano.
Nang doon.
Kakamping kami mga kalahi.
Uy, nilatag na naman.
Lalo na naman.
Ay! Ay! Papayagan ka ba? Ang tanong.
Oo, oo, oo.
<laughs> Ba, hindi ka papayagan.
Kanina pa. Ano na tayo, nakapag paalam na.
Paalam na.
Ay, hindi mo pa sinabi, nagpaalam na ako.
Okay.
Wala pang plano, nagpaalam na ako.
Ayun, maganda. Ayun. O, say let's eat, kunam. Sabihin mo, let's eat, mga kapangil, kunam. Mga kapangil. Pray kang Lord.
Pray.
Lord Jesus.
Ay, pray, pray, pray.
Pray, oh. Lord Jesus, thank you for our food today. I pray this.
Oo, meron pa oh.
Pray ka ba yan? Yan o. Libre, puro libre yung ulam natin ngayon. Dinengdeng yan, mga kapangil. Kasi ito. Kakain na tayo. Kain lang tayo, mga kapangil, no? Na, i-off na natin itong camera, mga kapangil, kasi medyo makulit tong ano eh. <laughs> Oh, makulit ka eh. Say bye-bye nga, Rod. Bye-bye. Let's eat. Let's eat. Ingat kayo, mga kapangil.
Down.
Pa-cute.